Hello Japan! Nakikita nyo yan? Meron po akong puno ng kalamansi. Ayan guys, ang ating pagkain ngayon. Ayan oh, pakita ko. Ayan oh. Ayan guys. Magkuha tayo ng isang piraso. Siyempre, hugasan natin dyan. Ayan. Ayan guys, ilagay natin sa toyo. Masarap to guys. Kasi may pritong isda tayo. Ayan. May hugasan ako dito, kamay. Let's eat. Ayan guys, oh, may isda. Mm. Sarap. Kain. Nandito po ako sa likod ng bahay. Mm. Ang sarap talaga pag mali, ay, pag may kalamansi. Kain po. Gutom. Nabili ko siya sa Juntendo. Kulang-kulang three K. Kain po guys. Mm.